Guys, medyo natapos na namin po. Ito yung update natin sa farm. Ayan po yung ginawa natin. Ayan po. So, ang iba sa labas pa. Ito kasi mamaya, uuwi na rin kami mamaya. Ito si Bro Bunog. Siya yung nagkorte ng mga ano to, ito, yung buho. So, gawa. Dumami pa yung manok natin. Yung iba wala pa. Actually, dami na ito. Kahit mga 60, 70. Doon pa yung iba. Hintayin natin. Guys. Ano sila? Oh. So, kukunin natin yung isa kasi gagawin natin broodcock doon sa kabila, sa Brooke's Point. Ayan guys. So, ito. Wala. Ito yung ginawa ni mama na bahay ng chicken. Parang malapit na ito matatapos. Actually, tapos na nga. Kulang na lang ng pintuan. Di ba? Ang dami na po. Oh, yes. So, sa labas yung iba. Akala nila may pasukan pa, eh, nagawa na namin. So, ayan. So, tingnan po natin yung ginawa ni mama na ano. Ito. Ayan. Itlogan. So, gagawa niya pa yan dyan. Ayan. Okay, yan. Yan. Ibang-ibang mga manok. So, salamat kay Paring Bunog. Yan. So, di ba guys? So, ikukulong kasi namin dito kasi nga may nagbubunga na yung palay ng kapitbahay. So, kailangan para hindi tayo makaano ng tao, kailangan natin ano, ikulong. So, kukuha ako mamaya ng pang ano doon sa kabila kasing alaga namin, kailangan yung ano, yung pang ano, panglahi. So, ito na sila. Wala pa ang iba. Mga pukoy, wala pa dito. Turukan! So, papasok na sila lahat. Ito yung sabi ko yan. Gawin namin broodcock yan. Yung pang isa, kulay itim. O yan. So, madami-dami na. Ano ko na by next year, daan, daan, daan ng ating mga manok. So, ito yung natapos. So, hindi pa siya tapos more or less. Pero malapit na. Ayan si Maman, may dala ng kamuting kahoy. So, dadalhin kasi namin. Gagawin namin ano, pang merienda doon sa amin sa Brooks. So, yan.
Ito po yung konting update natin. Ito po, natapos na siya. Isang ano, yun na lang. Ikot ko, ayan, yan, yan. Unti na lang. So, ayan. Anta Sulaiman, ang kaanan dyan man. Anta Sulay, ano, yung iba pakain sa manok. Tingnan natin, guys. Ito po yung organic kong pagkain. Ayan. Ayan. Yan. Kikita nyo? Madami yan dito na kamuting kahoy. Yan yung pinapakain lang namin. Walang gastos. Pag native chicken. So, ayan natin. So, yung iba pa, wala pa dito. Kan! Na, pupunta na dito para maano natin. Mabilang lahat. Kan! Pati yung mga aso na yun, hindi na yun makakapasok pagka na, ano na natin ito, ano. Kasi may ano siya, may ganito, may ano, may buho. O may aso. O paano siya makakalabas dyan? So, hindi siya talaga makakalabas dyan. So, kailangan talaga, oo, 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 di ba? So, kailangan talagang may ano, doon siya nakalabas kasi hindi pa nalagyan. Pero dito, hindi siya makakalabas dito. Ayan, guys. So, nawa sa sunod, matatapos na ni Mama nito. Pati yung ano na yun, yun, unti na lang. Unti na lang, guys, kay mamaya. Okay, kami ito kasi, dadalhin namin doon sa amin. Salamat, Mana. Yan. So, si Mama yung nag-ano dito, nag-alaga. So, konting update lang po tayo. Gaga naman, alawan ko yan, ha? Sambat. Ito pong ano, pong lahi doon. Oh, nagasalpo ka na. Oh. Thank you po sa inyong panonood. Please subscribe naman sa aking munting channel. Maraming salamat po.